Nakakagigil ka.
Para hubog. <laughs>
Hindi mo yata sinabi yan eh.
Ah, sinabi yan eh.
Sinabi mo ba? Oo. Baka pagdating, uwi ako sa Sabado, tapos wala akong pamasahe. Naku, kawawa.
Ano, nanghamon ka ng away?
Hindi.
Oh, hindi ka pala nanghamon ng away. Kain ka muna. Oh, hinay-hinay, init na ba na?
Gidaya, gidaya.
Saan to galing ang ulam?
Sa, dito sa Daghukad. Oh, lamera ba kayo mong sud ano, Manox. Oh, ano, ining Bicol.
Parang
Bicol Express.
baboy yan eh.
Baboy, Bicol nga.
Hoy! Alam mo yung ginawa? Alam mo yung ginawa ko, huwag mo i-upload yan.
Ha? Uh, i-upload nga natin para para mag-viral ka.
Magalit naman si Bimbim sa akin eh. Kakahiya naman. Kaya ginagawa ko eh.
Eh, ano?
Hoy, huwag mo i-upload yan.
Ipopost lang.
Kunya kay ma maibawan man imong tingog.
Magalit yun sa akin.
Huwag ka na magyaw-yaw, kumain ka na.
Huwag magalit yun sa akin eh. Huwag mo video.
Sige lang. Di man
Kumain ka na, kuya, kaya yung kape mo, lalamig ko yan ngayon.
di man ni makita ni Bimbim. Oh, ni Bimbim.
Huwag, huwag mo.
Huwag mo banggitin kasi ang pangalan.
Kaon gid kay na isig gid na.
Huwag mo nga i-video yan eh.
Oh, kaon ni sa kay di na ako ni upload. Ako lang gi
Kumain na ako.
Ako lang gi-video para makita nimo ugma ko sa imong gihimo.
Imong ano, imong gama.
Imong lihok ba?
I-stop mo yan.
Kaya nga di man nato ni upload.
Hindi mo niya naka-live, kuya.
Wa man ni ka live, video ra man ni.
Ayaw ko makita yung sarili ko sa video.
Oh, huwag kang magsalita, maalaman to ni ano.
Viral din na.
Viral ko ni karon. Mao na ang taong para hubog. Mura na og rodeo.
Hindi na ako lasing.
Di ka nga lasing.
Parang nalilipong ako eh.
Hindi nga siya lasing. Dali- Nakainom lang. Matawa ko eh.
No!
Nalil na, oh.
Nakikita kita.
Nali, nalilipong ka lang.
Nakikita kita kung saan ka, ituro kita. Ikaw yan oh.
Oh.
Ah.
Ha?
Hindi nga lasing
Ah.
Hindi ako lasing.
si Kuya.
Wag. I-stop mo yan. Magagalit yung misis ko.
Sige lang.
Sige lang.
Si Bibi, tawa ng tawa eh.
Kuya, kasi tanggalin mo yung takip ng mukha mo para kasi.
Ayaw ko naka, nakakahiya kasi.
Okay pare, okay. <laughs>
Tama na yan.
Okay.
Hindi okay. Nagbibideo kasi sa akin eh.
Ay, hindi okay.
Wa na kuya, bugnaw na imong kape.
Mainit pa. Mainit nga.
Nakita na ba sa video?
Ano?
Wa makita na di.
Hoy, huwag niyo i-upload yan.
Sige, higop ng kape.
Kaw kawawa ako.
Ah, tama na ni, tama na ni para sa iya.
Para mukha na, para mukha na. Mainit talaga yun.
Ano nangyari sa'yo, boy?
Sinibaan ako ng Red Horse.
Sinibahan ka ng Red Horse. Tagaig tubig.
Hika, hika mo sa imong gihimo.
Meron, meron kasing pulubi na ligaw dito sa amin eh, kaya pinakain muna namin kay kawawa naman. Pinabayaan ng asawa niya.
Hoy!
Andito siya ngayon na ligaw sa compound namin. Pinaka
Hindi naman ako pinabayaan ng asawa ko eh.
pinakain muna namin para pagkatapos kain, liguan.
What? <laughs> Liguan! Kakaligo ko lang kanina.
Kasi andungis-dungis na po ng katawan. Galing pa to ng Manila. Baktas lang papunta dito sa
Ayusin mo naman yung Tagalog.
Valenzuela. Ayan, isang
Galing pa ng Manila, nagbaktas.
pinabayaan ng kamag-anak niya. O, kita mo, pag humigop ng kape, mayroon pang damit. Kawawa naman. <laughs> Sisikat ka ngayon, boy. Kawawa naman yung pulubi na to. Kape po yan, kape. Kape puro. Tingnan nyo. Hoy, mabasag na ang baswa.
Nalipasan po kasi ng gutom yan eh. Kaya ganyan na nangyayari.
Wala na unsa na.
Yan po. Kayo na pong bahala sa tao na to kasi
Kuya, pagtarong galing kuya mabuha.
nalipasan po kasi ito ng gutom eh. Pinakain namin, oh, ultimo kape. Kawawa naman. Oo, tingnan mo anong ginagawa niya. Oh, hindi niya na alam yung gagawin niya sa sarili niya eh. Oh, kita niyo yung pulubi na yan. Oh. Oo, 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 oo. Yan, yan. Yan yung ginagawa, oh. Kita mo. Oo, oo. Uy, huwag mong ganyanin yung pagkain. Sa gabaan ka niyan sa Lord. Oh, sa Lord. Ito na. Hanggang dito na lang po. Kay asikasuhin ko na po tong pinsan ko.
Sana all.